Nagpapabula pa. Laki. Pulang-pula. Sinundan lang natin yung mga bakas. Meron ditong nakalubog. Yan siya mga kabraso. Ay, sure ball. Bulik ito. Ayan, napakalaki. Bulik yan na naman mga kabraso. Limango na naman. Medyo mahirap ito. Nasa loob. Ayun na mga kabraso. Napakalaki. Ay, thank you, thank you. Thank you, Lord. Lalaki. Yan. Ito na naman mga kabraso. Ay, thank you, Lord. Isa na namang alimango. Yan yung mga bakas niya. Yan. Andito sa loob. Napakalaki. Ayun. Yan yung bakal na kinainan niya. Ayan oh. Napakabago. Malalaki. Ay. May butas pala to dito. Sa kahoy. Di ko napansin to kanina. Kakamadali. Silipin natin, sana lang nasa loob. Ay, ayun mga kabraso. Ayan agad oh. Ayun, pumasok. Napakalaking alimango. Bulik. Yung lalaki ito.
Good morning mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Crab hunting ulit po tayo. Dayo na naman. Dito, binalikan lang natin yung spot mga kabraso kasi hindi pa natin nasusulit talaga. Ito, umalis tayo doon ay alas 12 pa lang ng madaling araw kasi may tubig pa, pahibas yun. Pag ano, mga alas 4 wala na, hibas na talaga. Di na tayo makakalabas nun kaya yun. Sa laot na tayo nagpaumaga at natulog. Ayun, andito na tayo sa spot mga kabraso. Oras po natin ay mag alas 7. Yung bangka natin mga kabraso, napakalayo ng hibas. Layo ng nilakad natin. Ngayon, dito mismo sa tinumbok natin na area ay meron agad mga bakas mga kabraso. May butas yung pagatpat na to. Mahaba doon. Doon din butas. Maraming pinagkainan.
Marami siyang bakas oh. Yung mga pinagkainan. Malalaking shell. Yan yung mga bakas sa paligid. Tukuyin ko ng mga kabraso kung dito siguro. Dito yung puno ng ano, pagkain. Silipin natin.
Andyan nga, gumagalaw. Iwan ko lang kung nakikita sa camera. Yung pinapasok po natin yung ano natin. Tumutunog yung kahoy mga kabraso. Nakikita nyo ba dyan? Nawasan na natin. Yan siya mga kabraso. Nagpapabula pa. Laki. Pulang-pula. Ayos. Thank you Lord. Kaya pala ang lalaki na ng mga pinagkainan niya. Ang bago. Yan yung mga bakas niya pati dito sa likod. Kalawitin na natin. Ayos agad yung buhay na mano natin mga kabraso. Ayan at nailabas na. Talaga napakalaki niya. Napakasipit. Mga sipit oh. Tali agad. Para makapaghunting ulit. Dito pa lang tayo niyan. Umpisa pa lang. Ay, thank you Lord. Ito siguro yung nakalaban ng nakuha natin. Nasa kahoy. Ito yung episode, ano natin yung huling episode. Nabali yung dito niya, yung dulo ng sipit niya dito. Doon din sa kahoy yun. Yun yung pinang thumbnail natin. Siguro sila naglaban kasi galing yung bakas doon. Pumunta to doon. Napakalaki rin nun. Mahigit 1 kilo. 1 kilo, 3 guhit. Kalalaki na naman ng bakas dito mga kabraso. Sana lang madali natin to. Hanapin lang natin. Hindi natin naabutan mga kabraso. Napakalaking alimango yung tumira dito. Mga bakal yung pinagkainan niya. Ayan, meron pa siyang buo. Umangat. Wala dito. Tagal na rin siya rito.
Dito na mga kabraso, may butas dito. Grabe yung bakas na yan. Puno na. Ito yung butas, sobrang laki. Yan. Oh, punong-puno na ng bakas. Kapal na ang hinukay niyang putik. Andito pa kaya? Sana lang andito mga kabraso. Ito malalim na to. Oh, gabundok na yung putik. Tsaka sobrang laki ng butas. Naasahan natin yung bulik dito. Bakas na yan. Butas oh. Parang pahingahan lang. Pahingahan nga lang ito. Hindi butas mga kabraso. Hindi diretso. Saan kaya nagpunta yun? Braso. Dito. Diyan lang yung butas niya. Yan yung puno na yan. Dito. Sinundan lang natin yung mga bakas. Meron ditong nakalubog. Yan siya mga kabraso. Ay, sure bull. Bulik ito. Ayan, napakalaki. Ay, thank you Lord. Ayan na yung tubig oh. Bilis. Aray ko. Oh, thank you. Pakalapad oh. Bulik yan, bulik. Sure bull. Tatali ko muna mga kabraso. Oh, lilinisan ko pa. Diyan na yung tubig oh, mabilis lang. Ito na naman mga kabraso. Limango na naman. Medyo mahirap ito. Nasa loob. At ito na yung tubig mga kabraso. Napakabilis. Naku. Tirahin ko muna to. Napakalaki yung nakuha natin dun. Bulik. Ayun mga kabraso, dumaong lang muna ako dito sa barangay nila kasi malaki yung tubig. Ayun, nagpalit muna tayo ng damit, yung panlamig natin kagabi. Kaninang madaling araw. Antayin natin na bumaba yung tubig kasi maliit lang naman ito. Hindi naman kalaliman doon sa loob ng spot.
May mga nakita pa tayong bakas doon, malalaki. Anuhan natin, bandang taas. Yun, mahihibasan yun. Humihibas kapag hapon, bandang 2:00. Nakatatlo na tayo. Sana lang makadagdag pa. Sulitin natin kasi malayo. Malayo yung biyahe. Ano to? Real. Barangay Real. Nasasakupan ng Daram. Yung Daram ay nasa tawid na mismo. Balik hunting na tayo mga kabraso. Ayan, oras po natin ay 1:00. Mag 2:00. May mga bakas dito. May tubig pa oh. Di masyadong halata kasi yan. So may tubig siya dumaan. Pahibas pa lang, pahibas. Bago ito. Good size. Ayun na mga kabraso. Napakalaki. Eh, thank you, thank you. Thank you, Lord. Lalaki. Yan. May tubig pa oh. Kalulubog lang. Tali agad mga kabraso. Ay, thank you. Ito na naman mga kabraso. Ay, thank you, Lord. Isa na namang alimango. Yan yung mga bakas niya. Yan. Andito sa loob. Napakalaki. Ayun. Lalaki rin. Kitang kita. Pahingahan niya talaga yan. Tali agad mga kabraso. Oras po natin ay 2:12 po. Yan. Isang oras pagitan. Ay wala parang isang oras. Ito na tayo mga kabraso kung saan kanina nung umaga ay yung malalaking bakas. Dito natin nakuha yung babaeng bulik na napakalaki. Doon lang banda. Pero yung may malalaki din bakas dito. Sa ano ko ay asawa niya. Yung gumawa ng butas na inalisan tapos mga kinain ay bakal. May mga bago pang bakas dito mga kabraso. Ibig sabihin ay hindi lang yung babae na yun. May kasama yun. Dito yung binalikan natin dito yung butas kanina. Parang may mga papunta ditong bagong bakas mga kabraso. Eko.
Pumunta nga dito mga kabraso. May bago na namang likha. Yan yung bakal na kinainan niya. Ayan oh, napakabago. Malalaki. Ay, may butas pala to dito sa kahoy. Di ko napansin to kanina. Kakamadali. Silipin natin, sana lang nasa loob. Ay, ayun mga kabraso. Ayan agad oh. Ayun, pumasok. Napakalaking alimango. Bulik. Yung lalaki ito. Patay. Sana lang mababaw yan. Napakalaki pa naman kahoy ito. Ay, sus Maria Sek, thank you Lord. Dito lang pala yun. Ay, inano ko pala to kanina. Oo, tinisting ko, wala dyan. Ayun oh. Grabing bakas yan. Ito yung kaninang umaga oh. Ayun pa yung isa. Takpan. Butasan ko dito mga kabraso. Oh, thank you, thank you. Napakalaki nito.
Sa wakas mga kabraso, nailabas din natin. Napakasison na bulik. Napakalaki. Thank you Lord. Lalaki. Ito nga yung asawa niya. Yung kanina. Tali na natin mga kabraso. Oras natin ay 3:37. Ayan. Thank you, thank you.
Ito na naman mga kabraso. Punong-puno ng bakas. Butas. Ito. Punong-puno ng bakas. Yan. Sana lang ay nasa loob. Ganon din, katabi rin ng patay na kahoy na miyapi. Pero ito, parang walang butas. Ba, di matuntun yung butas. Ay, wala dito mga kabraso. Hindi butas, hindi diretso.
Nasa bangka na tayo mga kabraso. Ayan o. Humibas din. Mag-aalas 5 na. Ito nga pala yung huli natin kaninang umaga. Talagang napakamamaw nito. Sobrang lapad oh. Simula dito. Dalawang ano yan.
Yan yung asawa niya. Yung mga ano natin, puro good size din. Mga kiluhin. Yung isa ay nasa ilalim. Ayun. Ayun ang huli. Dinala natin yung lalagyan natin kasi inaasahan natin ngayon medyo malalaki kasi yung tubig sa gabi. Inaasahan natin umaakyat yung mga alimango at hindi nga tayo nagkamali. Ayun, binigyan nga tayo ni Lord <laughs> blessings. Ito naman yung ngayon, wala na mga kabraso yung huli. Di ko na hinanting ng maayos kasi didilimin tayo. Malayo pa yung uwian natin. Ito naman yung iba natin. Lagay ko rin dito. Whew. Namumuti yung alon doon sa labas. Dito kasi medyo cover, papunta dito yung hangin mga kabraso. Ibig sabihin, pauwi tayo, salubong tayo sa alon. Ayun, nakikita ko yung bangka doon ay talagang tumatalon-talon. Nako.
Ay, makuha ko din sa na limango. May mga solid. Hindi pa. Hindi pa. Sa likod ko yung bubutang lot. Sa likod ko nakabutang. Mapasok sa likod. Kaya nang ano, pasok sa likod. Ay, payat. Ah, dito sa violet. 4 in 1. Oh, sige, sige. Oh. Okay, okay.